Naiuwi ng Pilipinas ang Guinness World Record para sa pinakamahabang travel live stream. Nag-stream kasi ng tuloy-tuloy ang iba't ibang content creator ng 26 na oras mula Bulacan hanggang Maynila. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Kilala ang mga Pinoy na mahilig at babad sa social media platforms. Pero alam mo ba, dahil dito ay nakapag-uwi ang Pilipinas ng isang Guinness World Record.
Dahil sa kaka-TikTok mo, ay ang Pilipinas ngayon ang may hawak ng world's record for longest travel livestream. At yan ay tinawag na Petmalu Challenge na pinangunahan ng TNT. Nag-stream sila mula Bulacan hanggang Kilometer Zero sa Luneta, ang 33 Pinoy content creators. At more than 26 hours lang naman nila ginawa yan. Kaya laking gulat nila na kahit hating gabi na, ang dami pa rin viewers ng kanilang live stream.
Actually, we were nervous dun sa wee hours. We were surprised to see that the number of viewers, the concurrent number of viewers, it's not dropping to hundreds.
O diba? Hating gabi na, nagtitiktok ka pa. Pero kung hindi ka nanood noon, ako, edi wala tayong world record ngayon. Ipinakita rin daw ng Petmalu Challenge ang authentic at real-time na travel challenges sa Metro Manila. Ipinakita rin ito ang kagandahan ng mga lugar at kultura dito sa Pilipinas. Yan, kaka-TikTok mo, ayun. Umabot ka pa kung saan saang lugar. Kaya ang ibang manonood na excite at gusto rin ipakita ang ganda ng kanilang probinsya.
And they were also volunteering their provinces. Punta naman kayo sa Marinduque, punta naman kayo dito. So it shows then talaga the interest of the Pinoy when it comes to food, travel, and culture.
Sino mag-aakala na ang pag-scroll at panonood mo ng TikTok sa gabi ay makakatulong sa pag-uwi ng isang world record? Pero tandaan, ang pagpupuyat, meron pa rin dalang negative effects. Kaya hinay-hinay lang. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.